But I have only one last question, Mr. Chair, for Mrs. Discaya. Ma'am, sinabi ho ninyo, nag-divest na po kayo. Ano ibig sabihin ng divest? What do you mean by that?
We are no longer part of those companies.
Okay. Kung hindi na po kayo part of those companies, how come you're still the chief operating officer, pati ang asawa mo sa ilang construction companies na ito?
Hindi po ako COO ng mga companies po.
Ma'am, you're under oath. Don't forget.
Opo, CFO po, pero hindi ako COO po.
Oh, COO. So, bakit po ikaw ang CFO pa rin kung nag-divest na po kayo, opisyal pa rin po kayo dyan?
Sorry, tumutulong lang po ako dun sa mga ibang companies po.
So you haven't, with the permission, you haven't completely divested all your interests in that
Go ahead.
Before we continue, let me acknowledge the presence of Senator Raffy Tulfo.
particular company.
Thank you.
Yes.
Answer. So you didn't divest totally. You're still the CFO according to you. According to you.
Opo, pero hindi po ako nagmamanage po ng mga companies na yon. Wala na po ako. Wala po ako dun sa ano.
Sorry. Naintindihan po niyo yung divestment. Kanino niyo po i-divest? Kasi po pag nag-divest kayo, there is somebody, doon niyo po isasalin yung pong inyong interest sa isang company. Kanino po nasalin? Nung mag-divest kayo, sino yung taong doon niyo i-divest po ang inyong interest sa korporasyon?
Katulad sa St. Timothy, kay Maria Roma ko binigay po yung aking shares.
Ah, sino siya? Kamag-anak mo?
She's the niece of my husband.
Kamag-anak mo pa rin. Di, kayo pa rin. Kayo pa rin yan. Correct?